Oh, ang aming mga ibibenta. Isa, dalawa, tatlo, apat. Uy, naka-apat na plastic tayo. Tingnan natin kung magkano yan. Tingnan nyo, oh, fall na talaga. Naghuhulugan na yung mga ano, yung mga dahon. Grabe ang kalat na sa daanan, oh. Yung ibang puno doon, doon, yun, wala nang dahon. So, ayan, nilalagay na ni Dada yung mga lata sa sasakyan. Madami-dami yan. Tingnan natin kung magkano ang mabibenta natin ngayon. Fall season na talaga. Ang dami ng kalat. Nagbagsakan na lahat ng mga dahon. Unti-unti na silang nalalagas. Hi guys! So for today, kami ngayon ay pupunta sa Bottle Depot.
Ibebenta tong makulit.
Ibibenta namin yung alaga namin kasi maingay na. Masyado ng perwisyo. Pupunta kami sa Bottle Depot dahil yun nga, ibibenta namin ang aming mga naipong lata ng sa loob ng 10 months na yata kasi last year pa tayo huling nagbenta nun eh. Winter din yun eh. Naalala ko. So yun, ibibenta natin. Wait lang, magsi-seatbelt lang ako. So ayan, yung mga naipon naming lata. So nakita nyo naman kanina, apat na plastic na malalaki yan. Naipon namin ng 10 months. Last year, nung yung nabenta namin, naka 70 kami. Parang dalawang plastic lang ata yun.
Apat din.
Hindi. Tignan natin kung magkano yung mabibenta natin ngayon. Kasi last year, naka $70 kami. So ngayon, tingnan natin kung magkano. Yun, o diba? Ang saya-saya. May pera sa basura talaga. Kaya dito, mamasura ka lang, buhay ka na. <laughs> Masipag ka lang mamasura, buhay ka na. <laughs> Charing. Yan. Cosmos. Cosmos to Bottle Depot. May 1 ba? Kasi may 2 eh. Ah, meron talaga 1. Cosmos to Bottle Depot. Mabigat? Kita mo. Ayan, isasakay namin dito sa cart yung mga plastic na may lamang mga lata.
Oh, ang galing-galing mamasura. <laughs> Yung iba dyan guys, naipon namin. Mga ano yan, lata ng soft drinks. Kapag may mga party lang naman. Tapos, ano pa ba? Mga ano ng lagayan ng gatas, chocolate milk, tapos mga bote ng pinag-inuman nila talaga. Tapos the rest, yung iba, mga pinulot <laughs> namin. Mga pinulot, yung mga nakukuha namin sa kalsada. Yan, hanggang sa nakaipon na lahat. 10 buwan ba naman eh. O di syempre makakaipon talaga kami ng 4 na plastic. Matagal-tagal na rin. Kapag kaming nakikitang mga lata sa kalsada, pinupulot. Dito yata pinlalag. So, ayan sila. Check. So, dito, siniseparate din yung lata. Siniseparate din yung lata at saka yung mga plastic bottles at saka yung mga bote. Siniseparate din nila pagdating dito. O, di ba? Mas marami yung lata ng <laughs> soft drinks. Napakadaming lata ng soft drinks. Pero Coke Zero lang naman yan. Nahihilig kasi nila sa soft drinks. Tayo ay nakaka $21.75. Hindi pa tapos. Meron pa tayong isang plastic.
So, last plastic na. Tayo ay nakaka 52.65 na. Ay, nakaka 53, 53.65 na. Last plastic na to. Puro bote na yung nabili.
A few moments later.
So, it's my turn. Si Dada tagalagay ng bote doon. Ako tagakuha ng pera. Paano ba ito?
Lagay mo na dyan.
<laughs> Pag ganito, pag kukuha ka ng pera, pagkatapos bilangin yung mga lata, bote, bibigyan ka ng card, dito natin kukunin yung pera. Paano ba?
So, saksak mo.
Dito?
Hmm.
Wala, hindi eh. Tap lang ata eh. Oh. No. Lapit ka kasi dito.
Eh, tinitingnan ko nga yung kanya.
Saan yung barya?
Ayan.
What is it? Yay! 50, 60. So, tayo ay naka 67. Bilangin mo ka rito. 50, 65, 67, 75. O, di ba? May pera sa basura, guys. Tara. Tara na. So, ayan. Natapos na. O, di ba? May pera sa basura. Basta, matyaga ka lang mag-ipon. At kapag may nakita kang mga lata, huwag mong iisnabin. Damputin mo dahil pera din yung katumbas nun. Kaya, ayan. Last year, naka 70 kami. Almost same lang din naman. So, ngayon, 67, 75. Not bad. O, di ba? May pandagdag na ako. May pandagdag gastos na. O, di ba? Yung 67 mo na yun, marami ka nang mabibili. Makakabili ka na ng ulam, ng isda, ng karne, ng gulay. O, di ba? Kaya dito sa Canada, basta matyaga ka lang, madiskarte, mabubuhay ka naman. <laughs> May pera sa basura eh.
O, ngayon ulit, panibagong ipon naman. Mag-iipon ulit tayo para sa next year. Ay, pag nandito sila mama, ipa-experience natin sa kanila. So, ayun, ngayon ay October. October. So, pagdating nila mama ng January, mag-iipon ulit kami. October, November, December. Mag-iipon kami hanggang sa dumating dito sila mama ng January. Si mga February, magbebenta ulit kami para ma-experience nila mama ang magbenta ng lata dito at mga bote. So, ayun lang. Thank you for watching. Hanggang sa muli. Bye! <laughs> Siya ang tagalagay ng bote. Ako naman ang tagakuha ng pera sa dispenser. Ah, tama ba? Dispenser tawag dyan. Bye!